Puspusan ang kampanya ng COMELEC laban sa premature campaigning at vote buying para sa nalalapit na barangay at S K elections. Babala nila, madidisqualify ang sinumang kandidato na mapatunayang lumalabag. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Halos apat na libong barangay at sangguniang kabataan candidates ang nahaharap sa premature campaigning allegations ayon sa Commission on Elections.
Sa Bagong Pilipinas Ngayon briefing, sinabi ni COMELEC spokesperson Director Rex Laudiangco na puspusan ang pagkilos ng Task Force Anti-Epal at Committee on Kontrabigay ng ahensya.
Katulad po nitong Task Force Anti-Epal, tinututukan naman po nito yung ating premature campaigning. Hmm. Kung mapapansin niyo po siguro pagpunta natin sa studio, malinis po ang ating uh, lugar. Bihira-bihira po kayo makakita. Kasi isa po yan sa ginagawa namin tuwing umaga ni Chairman Garcia. Nag-iikot po kami kung saan kami makakakita pa ng illegal campaign materials.
At pinapatanggal nyo.
At pinapatanggal po namin, show cause orders, halos four thousand na po napadalan.
Pitong daan sa mga pinadalhan ng show cause order ang nagpaliwanag na. Nagbabala pa ang COMELEC na pwedeng madisqualify ang mga kandidatong mahuhuling bumibili ng boto o kaya'y dawit sa premature campaigning.
Pagka po sila ay dinisqualify ng COMELEC, automatic po tanggal po sila sa listahan ng kandidato. Hindi na po sila makakasama. At hindi kami hinto doon. After that po, we will be conducting a preliminary investigation to determine kung may probable cause kami, proceed tayo doon sa ating vote, ano, sa ating uh, election offense.
Sa sandaling madisqualify, T R O o Temporary Restraining Order na lang mula sa Korte Suprema ang pag-asa nila para hindi matanggal sa listahan ng mga kandidato. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi pa rin daw sila ligtas kahit manalo pa sa eleksyon basta mapatunayang may paglabag.
Kung kaya naman, basta ma-file lamang ang kaso, again, may, may discretion pa rin, may jurisdiction pa rin ng COMELEC na magtanggal kahit nanalo pa sila.
Sa ngayon, tapos na ang ahensya sa pag-iimprenta ng siyamnapu't dalawang milyong balotang gagamitin sa halalan. Pagdating naman sa seguridad, ang lalawigan ng Negros Oriental pa lang daw ang nasa ilalim ng COMELEC control. Ibig sabihin, may full authority ang ahensya sa pagtitiyak ng kapayapaan at sitwasyon sa lugar para maisagawa ang halalan. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.